Aalis ako at babalik sa Ama. Welcome to my channel, ang Kuya Nanding M. Please like, share, and subscribe. Ang aking channel ay tungkol sa biblical, inspirational, and life experiences at motivational. Pagbasa sa Ebanghelyo ni San Juan, chapter sixteen, verses five to eleven. Ngayon namay papunta ako sa nagpadala sa akin, at wala sa inyong nagtatanong sa akin kung saan ako pupunta. Kundi tigib ng lungkot ang inyong puso dahil sinabi ko sa inyo ang lahat ng ito. Ngunit sinabi ko ito sa inyo ang katotohanan, makabubuti sa inyong ako'y umalis, sapagkat kung hindi ako aalis, hinding-hindi darating sa inyo ang tagapagtanggol. Kung aalis naman ako, ipadadala ko sa inyo, at pagdating niya, hihiyain niya ang mundo tungkol sa kasalanan, sa daan ng pagkamatuwid at sa paghatol. Ito ang kasalanan, hindi sila nananalig sa akin. Ito ang daan ng pagkamatuwid. Sa Ama ako pupunta at hindi na ninyo ako mapapansin. At hinatulan na ang pinuno ng mundong ito. Ito ang paghatol. Ang mabuting balita ng Panginoon. Kung titingnan natin ang paghihiwalay, ang siyang napakalungkot na pangyayari sa ating buhay. Naramdaman ko ito nung ako ay nagdesisyon na pumasok sa seminaryo upang magkaroon ako ng formation at pag-aaral tungkol sa paglilingkod sa Diyos. Nung una, hindi ito naintindihan ng aking mga magulang. Sabi sa akin, gastos lang yan. Bakit ngayon pa na tayo hirap na hirap na Meron kang ganyang sinasabi sa amin. Mabuti pa sa iyo ay magtrabaho at ang pagtrabaho mo ay makakatulong sa pamilya natin. Hindi ako sumunod sa sinasabi sa akin ng aking magulang. Ngunit nagpatuloy ako na umalis at tinahak ko ang tawag sa akin ng Diyos. Tuwing binabalik-balikan ko ito, ang tawag ng Diyos ay napaka-complex. Hindi siya madali dahil ilang taong kang nagsanay sa formation, nagsanay ka sa mga edukasyon, nagsanay ka ng pastoral, nagsanay ka ng paglayo sa iyong pamilya. Ngunit kung babalikan ko ang pagbasang ito, isa na namang pag-asa ang ibinibigay sa atin ng Diyos, na ang pag-alis ng ating Panginoon ay isang tigib ng lungkot kasi sa mga alagad niya, nawawala ang kanilang kasamahan, nawawala ang kanilang pinagkatiwalaan ng buhay, nawala ang tumawag sa kanya. Ngunit ito ang paanyaya muli ng Diyos na sa bawat pag-alis ay merong nakakambal na pag-asa. Ibabalik ko kayo, ihahanda ko ang inyong pupuntahan. Parang napakalawak nito. Ngunit ito ay nagbibigay sa atin ng pag-asa na ang buhay natin dito sa mundo ay panandalian lamang. Ang tunay nating uuwian ay ang Panginoon. Pero nag, ang pag-asang ito ay hindi nanatiling wala. Ang pag-asang ito ay nagbigay sa atin ng pagkakataon na ang Espiritu ng Diyos ang ating gabay, ang ating liwanag, at ang ating Tumutulong sa atin sa ating pang-araw-araw na buhay. Maging sa ating pagdedesisyon, ang Espiritu ng Diyos ang patuloy na gumagabay at nagbibigay sa atin ng liwanag sa daan. Ano ito sa ating pang-araw-araw na buhay? Sa ating paggawa ng desisyon ay merong nakaakibat na responsibilidad. Umalis man tayo sa ating pamilya, merong ibinibigay sa ating panibagong pag-asa, panibagong buhay, panibagong landas ng liwanag, at yan ang nais ng Diyos sa atin. Huwag lang tayo mawalan ng pag-asa dahil ang paghahanda ng Diyos ay tungkol sa ating kaligtasan, sa ating kaginhawahan, at dahil sa kanyang pagmamahal sa atin. Hindi ninyo ako mapapansin, sabi niya. Pero ang nakatalaga sa atin ay ang gabay ng kanyang Espiritu. Kaya ito ay isang panawagan muli sa atin na sa ating paggawa ng desisyon, mahirap man na umalis o lumisan, merong plano ng Diyos sa atin. Hindi man natin alam, ngunit ang Diyos ang nagbibigay ng plano. Siya ang nagpapadama na hindi tayo lumiko ng daan, hindi tayo lumayo sa Kanya, dahil siya ay palaging kaagapay namin, natin, palagi siyang uh, nagbibigay ng, ng saya at nagbibigay ng pag-asa. Lalong-lalo na sa panahon ng ating kalungkutan, sa panahon ng ating mga suliranin sa buhay. Kaagapay natin ang Diyos at nagbibigay siya ng panibagong buhay sa atin, ang buhay na nais ng Diyos para sa atin. Hindi na nais natin para sa ating sarili dahil ganyan tayo kamahal ng Diyos. Salamat po.